Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Sabado. Tama, Sabado. Kasi kahapon, Biyernes, hindi po ako nakapag-live sapagkat ako po ay may mga biyahe kahapon. Marami po tayong ginawa kahapon. At sabi ko, siya, sige, Sabado na lang. Hindi, pasensya na po, hindi ako sa inyo nakapag-inform. Uh, maraming salamat po sa mga nanood nung Wednesday episode. Uh, marami po tayong ganoon habang papalapit ang eleksyon na kung saan may mga imbitahan tayo ng mga kandidato, maging ito man ay party list o even kandidatong lokal. So doon din sa mga may mga kakilalang kandidato na gustong uh, magpakilala sa mga botante, lalo na yung mga national candidates, open po tayo. Paminsan-minsan tayo po ay mag-iimbita o magpapaunlak sa mga um, tumatakbo sa eleksyon sa twenty twenty, sa Mayo nitong twenty twenty-five. Parte po ay ng serbisyo natin sa bayan para makilala. Hindi po, hindi po kami na nangangampanya. Ha? Ako po ay bawal mangampanya sapagkat ako po ay government employee ng U P. Hindi po kami pwede mangampanya. Pero pwede ho kami magbigay ng public service. At ang public service na yon ay ang pagpapa, para magkaroon, maging daan para makilala ninyo ang mga kandidatong ito. Ah, pag-usapan natin ngayon itong <laughs> naaliw ako dito kay Senator Bato at saka kay Senator Imee. Ah, tungkol sa kanilang mga bagong pahihirit ngayon, tungkol sa kanila siyempre ang kakampi na si, Sene-, si dating ah, Presidente Rodrigo Duterte. Alam mo, uh, itong si Senator Imee, napag-usapan na natin ito, you know, uh, kahit ano man ang gawin niyang pagkiklaim na siya'y nasa gitna, ayaw niyang nag-aaway ang dalawa, di ba? Uh, ito kasi si Senadora, gusto niya sa gitna siya ng kanyang kapatid at ng mga Duterte. Pero ang mga ginagawa niya, malinaw na doon na siya pupunta sa mga Duterte. Uh, lantad na talaga. Di ba pinag-usapan natin yan. Si Senator Bato naman, matagal na nating alam na pro-Duterte senator. Ang itinatanggi lang ni Senator uh, Bato ay na siya hindi, na siya pro-China. Hindi daw siya pro-China. Uh, pero makikita natin ito sa mga uh, yung pagkukulang niya sa pag-criticize sa China. Alam naman natin na marami ng beses na inatake tayo ng China sa West Philippine Sea, pero hindi tayo nakarinig man lang ng, ng pagkundina. Uh, bagamat kita naman natin nung time na, you know, nag, nag-wear lang siya ng, ano, ng basketball, you know, uh, West Philippine Sea atin to sa isang government. You know, it's, it's just a statement. Pero hindi ko alam kung totoo ba yun na nag-wear siya ng t-shirt ang pagkakatanda ko sa isang basketball game.
Or, you know, sila ay pro-West Philippine Sea or whatever. You know, pero alam naman natin ang, ang, ang saloobin kapag ikaw ay talagang aktibong lumalaban sa isang issue. Uh, pero alam naman, hindi naman tinatanggi ni Senator Bato na siya ay pro-Duterte. Itong si Senator Imee, tinatanggi niya na siya ay pro-Duterte. Sa gitna siya, dapat sa gitna siya siya. Pero malinaw nung kita naman natin na medyo ayaw niya yung nangyari sa West Philippine Sea dahil sa totoo lang, bliname pa nga niya si ano eh, si, Sen- si dating Pangulong Aquino, 'di ba, na pumasok sa laban na hindi naman natin kaya, na nagdemanda sa The Hague. So anyway, hindi yan ang pag-uusapan natin sa ngayon. Ang biases itong dalawang ito, tanggihan man nila o hindi, alam natin na sila ay pro-Duterte. Uh, at malinaw na tahimik sila at the very least tungkol sa mga panggugulo ng China sa ating bansa. Pero ngayon, eto na, di ba, nung inarrest si Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, ay talagang nagliyab ang kanilang mga damdamin tungkol sa issue ng sovereignty na tayo daw ay pinapakialaman na sinuko natin na si Pangulong Duterte. In fact, meron ngayong may, uh, pangalawang pagdinig sa Senado na kung saan ay pinagpatuloy ni Senator Imee Marcos ang kanyang pagdinig, ang pagchicheck sa pagdinig kung sa di umano'y alegasyon ng mga iligal na ginawa ng gobyerno sa pag-cooperate natin para ma- ma-arrest at maipadala sa The Hague ang dating Pangulong Duterte. At malinaw naman sa kung sino mang nanonood nito, tayo ang pagtakbo nito ay talagang kikita mo na ang layunin ay pakitang iligal ang ginawa. Uh, at ito ng second hearing ay talagang hindi na sumipot yung mga government officials, di ba? Uh, at ito ay dahil sa nag-invoke na ng uh, privilege ang Pangulo, ang Malacanang, na yung mga opisyal na yun ay hindi na dapat uh, pumunta. Eh, siyempre, nangangalit na naman ang, ang, ang Imee Marcos at pati ang mga Maka-Duterte. Kita mo naman na talagang ang layunin nga nila maipakita kahit na repeatedly marami na mga eksperto nagsasabi, at ako'y nag, nag-agree dito, naipaliwanag ko sa inyo na hindi naman binilabag ang karapatang pantao ni dating Pangulong Duterte. Paulit-ulit natin sasabihin, may jurisdiction pa rin ng I C C sapagkat ang I C C ay tayo ay kabilang pa sa I C C hanggang twenty nineteen. Sa ang covered naman ng kaso ay from twenty eleven to twenty nineteen na kung saan tayo kasali pa, at ayon nga sa rules ay kapag tayo kasali pa, kung ano man ang ginawa ng ating Pangulo, dating Pangulo nung time na yun, ay covered ng International Criminal Court. So there is jurisdiction. In terms of the arrest, uh, wala eh. Um, Talagang ang, ang, ang pinupunto nila dito, walang karapatang mag-aresta. Eh meron naman kasi sapagkat tayo po ay nakipagtulungan sa Interpol. At uh, of course, the, the, the Senator, Imee Marcos, is trying to split hairs and say that it is just a red diffusion and not a red notice. Again, it was explained by lawyers that it doesn't matter. So anyway, so paulit-ulit natin sasabihin yan kasi paulit-ulit din naman ang sinasabi. But I think Senator Marcos and Senator Bato de la Rosa are playing to the gallery of the pro-Duterte crowd. Siyempre. Pero talagang lagi, lagi lang pinag-, pinag-isili, pinagpipilitan nila, this is an assault on our sovereignty. Ako mismo noon time na, alam mo, gusto ko nang ipaliwanag ito kasi may mga nagsasabi, eh, bakit noon isabi mo eh, walang so, walang pag, pag, pag ano to, pag-atake. Ah, ako ay nagpaliwanag na diyan kasi ako naniniwala na may kakayahan tayo na mag, ah, litis sa Pangulong Duterte. At may kakayahan tayo na, at hindi naman tayo failed state, hindi naman tayo unable. Eh, ang problema, yung mga walang, walang, walang kaso. Unang-una, yung mga nagdemanda, pumunta sa I C C. Pangalawa, tayo mismo hindi tayo nagkaroon ng meaningful na investigasyon. Walang isinampang kaso kay Pangulong Duterte. On the ground ng crimes against humanity, kaya natin eh. Ayan naman si Kian de los Santos. Nakayanan naman natin na nasampa ng kaso yung mga pulis at eh, makulong sila. Kaya lang wala talagang unang-una, walang, walang investigasyon nangyari na sa Pangulong Duterte para sampahan siya ng kaso katulad ng ikakaso sa I C C. At meron tayong, ah, ah, batas na nagsasabi na sa mga ganitong krimen, ah, pwede nating ibigay ang jurisdiksyon sa isang international court. So, kasalanan din naman ng Pilipinas yun eh. Di ba? Nagtangka tayo sa panahon ni Pangulong Marcos na ipaliwanag sa I C C na kung pwede, huwag na nilang ituloy, di ba? Eh, ang problema, nung time na yun, wala rin namang nangyayaring investigasyon. Kasi wala nga namang mga kasong nagsasampa or, you know, uh, walang meaningful na investigation. Kasi ang tinitingnan ng I C C, dapat katulad ng investigasyon nila, which is, which covers, uh, crimes against humanity. So, kaya ako kumbinsido na bagamat tayo ay may kakayahan, isinuko natin yung kakayahan na yun eh. At bahagi tayo ng isang international community of states, di ba? So sovereignty, we did not, we waived that. We practically waived that. So, sa akin, itong pag, pag nasasabi ito na ni Senator Bato, na Senator Imee na labag sa soberenya natin. I don't think that's already true now. It's, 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 it's already settled. Pero ganun pa man, patuloy sila ng tuloy na sa pagsasalita. Pero ang nakakatawa ganito. Kasi pinapa, eh, si Senator Bato nga, pinapasubpoena niya pa yung mga opisyal na hindi sumipot eh, di ba? Pero ang mas nakakatawa nito, parang itong si Senator Imee at si Senator Marcos, they're saying, uh, dapat siguro ang tumupunta, parang, parang anyway, andyan naman si Donald Trump kasi si Donald Trump galit sa I C C. In fact, may, may executive order si Donald Trump na uh, pinarusahan niya ang I C C, ang mga opisyal ng I C C. Di ba? Pinarusahan niya. Okay? Uh, dahil sa ang pag-ano ng I C C, ang ayon kay Trump, ang I C C yung kanyang pag, pag-imbestiga sa mga uh, Amerikano, sa ginawa ng mga Amerikano, di ba? Yun. Okay. Naku, naputol tayo. Nagkaroon tayo ng kaunting technical glitch, ha? Pasensya na po. <laughs> Ah, uh, so, ewan ko kung anong nangyari dito. Baka, baka ito ay by part two. Well, anyway, uh, sana ay wala. Nag-record naman siya. So, anyway, pagpatuloy natin. Talagang mukhang nagkaroon ng technicality kasi parang namatay yung wifi dito sa kinaroroonan ko. Pero anyway, ang sinasabi ko ngayon, itong si Senator Bato at si Senator Imee, may bago silang, dahil kini-question nga nilang sovereignty ng ang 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 ang, ang tayo sinuko natin ng sovereignty na itong pagpasok ng I C C ay isang atake sa sa ating soberenya. Pero sa ngayon, may mga ginagawa sila nakakatawa. Kasi pareho sila ngayon na umaasa sa Amerika kay Donald Trump, na si Donald Trump ay parurusahan niya ang mga Pilipino na tumulong sa pag-aresta sa I C C, ah, kay, kay, kay Pangulong Duterte ng I C C or whatever. Yung akala nila ay ang I C C ang nag-aresta. And in fact, technically, the Filipino government cooperated with Interpol to serve the arrest warrant of I C C, which is had the same effect. Pero ito kasi, di ba si Donald Trump, naglabas siya ng executive order na si, si I C C, yung mga opisyal ng I C C ang kanyang pinarusahan. Freeze ang kanyang mga accounts, whatever. Nag-make siya ng isang symbolic statement dahil una, ang I C C gusto nga imbestigahan ng mga ginawa ng mga Amerikano sa ibang bansa. At pangalawa, ginigipit nga ng I C C ang I mean, kinasuhan si Netanyahu. Eh, ang, ang Amerika, si Donald Trump ay tuwang-tuwa kay Netanyahu sa Israel doon sa ginawa nila sa, sa, ano, sa Gaza. So ngayon, ang sinasabi nila, uh, dapat daw parusahan yung mga Pilipino, dapat gipitin ni Donald Trump in so way, parusahan ni Donald Trump yung mga Filipino officials na tumulong sa pag-arrest kay Pangulong Duterte. Kasi ayon nga kay Senator Imee, protected, baka protected status.
si dating Pangulong Duterte. So, pumupunta, tumitingin na yan sa kay Donald Trump sa Amerika. Eh, ang Amerika isa ring bansang hindi Pilipinas yan eh. So, it's basically this. For these two senators, nagagalit sila na isinuko ng Pilipinas si Pangulong Duterte sa I C C dahil yun daw ay paglabag sa ating soberenya. Pero ngayon, humihingi sila ng tulong kay Donald Trump para parusahan yung mga opisyal natin na tumulong para makialam at parusahan yung opisyal na tumulong sa pag, sa Interpol para ma-arrest, ma-serve yung arrest warrant kay dating Pangulong Duterte. So, hindi ba contradictory? Contradictory ito. This is basically, basically contradiction. Parang sabi ko, wow, ano ba naman nangyayari dito sa dalawang to? Di ba? Parang, parang, you know, uh, ano ba? Hindi ko alam. Sinadya ba nila yan? Nalimutan nila? Sa natangay sila ng kanilang galit na nalimutan nila, hindi na sila consistent? Because if, if, the, if both senators condemn the arrest of President, former President Duterte, condemn it as an intrusion into the sovereignty of the Philippines, then why is it they are looking to Donald Trump to help and intervene? Isn't it also a surrender of sovereignty? So ganun ba? Kapag uh, kapag convenient, ibig sabihin kung kung ang ang sa usapin na madedehado ang Pangulong Duterte, eh galit sila at ina-assert nila ang sovereignty natin, pero pag siya naman ay matutulungan, okay lang na makialam ang Amerika. Hindi ba? Abay, nasaan na tayo dito? Anyway, consistent. <laughs> That consistently inconsistent. <laughs> Hindi ba? So anyway, yan. Yan na muna. Kasi talagang natatawa lang ako. So anyway, pasensya na po uli at Sabado tayo ngayon at pasensya na kanina naputol yung internet. Uh, sana hindi nagkaroon ng glitch sa recording. Uh, okay, nagkaroon ng problema. Pero sa ngayon, eh, continuous naman ang recording natin. So, at yung sa mga nanood ng live, I'm sure, napansin nyo lang na wala ako ng kaunting panahon, <laughs> right? So, uh, apologies sa kahapon, di ako nakapag-live at apologies yung sa kaunting technical glitch kanina. But anyway, sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na-upload ko yung mga puso at napabago ko mga panahon sa buhay, lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapag-silbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Ito po si Professor Tonton Contreras, nagsasabi, kita-kita na lang tayo ulit sa Lunes.
Bukas wala akong usapang politika, pahinga tayo. Have a nice weekend. At lagi tayong mag-iingat. Kung nasaan man kayo sa parte sa mundo. Lagi kong sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga po sa ating lahat. Tanghali, gabi, kung nasaan man kayo sa parte sa mundo. Bye for now.